Ayan na po si Papi, nanganak na po siya. So linipat namin siya dito sa likod, sa may tangkal, para hindi sila mainitan dahil ang init-init sa loob. Ayan, limang piraso yung anak niya. Mao lagi, perting igihana. Ayan, ang cute ng mga anak ni Papi, oh. Ayan, oh. Ayan. Yung brown, ito yung gusto ko magbantay dito sa balay. Ayan, oh. Ay, cutie, cutie. Ay, matutoy na pod. <laughs> Ay, wala din siyang ibang pagbibi pa, no? Pamudako na di ay. Ayan, oh. Ayan, ang pangalan po niyan ay si Luho. Ito po ay si Mau Mau. <laughs> Sikat to, ha. Yan sa TikTok. Yan si Mau Mau, yan si Luho. <laughs> No? May pangalan na yung anak, Pai. No? Si Mau Mau o si Loho. Ayan, naghilak man ang puti. Si Whitey, ah. Si Whitey. Yung isa po ay iyakin. Yung isang puti. Tatlo silang puti. Ayun, oh. Oh. Parati na lang umiiyak yung isa. Yeah. Thank you for watching.